Tenga, lalabas sa kaliwang tenga. Attitude talaga is eighty-five percent for you to succeed in this business is attitude. What is the remaining fifteen percent? The remaining fifteen percent is skills. Tingnan ninyo. Hindi pa sapat na ikaw ay magaling sa sales, yaman ka na, skills yun eh. Dito, inuuna, pag-uugali muna. Kailangan may alam kayo dito. Yan ang magpapatibay sa'yo. Ang ginagawa namin sa inyo ngayon, pinapalalim namin ang kaalaman ninyo. Mache-check, believe me guys, kahit anong ganda ng pag-uusapan natin dito, kapag naka-close ang mind ninyo, wala kayong maunawaan. Kaya nga, di ba, sabi, just have an open mind because our mind is like a parachute. It is best used if it is open. Subukan yung sumakay sa aeroplano, naka-parachute ka, tumalon ka. Huwag mong buksan ang parachute mo. Patay ka, ang utak ganun din. Para mag-work, kailangan bukas. So ngayon pa lang, I encourage everyone to have an open mind, listen carefully, absorb, internalize mo yung mga lumalabas sa ibig ko. Klaro ba yun? Kasi ang pangarap malaki yan eh. Bago makuha yan, marami kayong mga challenges, mga bagyo na may encounter. Kailangan maging matibay kayo. Parang building. Ang isang building, bago maging matibay yan, kailangan humukay ka ng malalim na pundasyon. Ang tibay ng isang structure of building depende sa lalim at tibay ng pundasyon. Do you agree? Mas mataas na building ang gusto mong ilayo, mas malalim pundasyon ang kailangan yung hukayin. Ladies and gentlemen, itong building na to, pag walang pundasyon, humangin lang, bumagyo lang, magkukulapse to. Ito ay parang dreams. Mas malaking pangarap, kailangan malalim ang pundasyon. Ang pundasyon na huhukayin mo dito, ang tawag doon ay, pakibasa? Pakilakas. Kaalaman. Bakit importante? Knowledge from the word, knowledge itself. If you know what you are doing, you have the edge. Lamang ang may alam. Tama? Imagine niyo, no? Pag natutunan mo to, paglabas mo dito, kahit sino kausapin mo, malakas ang loob mo. Hindi ka basta-basta magkukulapse. Oo, mahirap yan. Eh, wala kang alam. Ha? Mahirap ba to? <laughs> Sabi ko na nga ba eh. <laughs> Ang dali niyo mag-collapse. Ngayon, sabi, mahirap yan, pare-pareho yan, pyramiding, scam yan. Anong pyramiding? Anong scam? Anong unang na lang? Marami dito kaka-join na, pero ang laki-laki ng grupo. Mention pa nga ni Lance Posadas, di ba? Top twenty natin. Ilang years pa lang sa company, pero grabe resulta ngayon. Are you with me? So dito, palaliman ng kaalaman. Ang ginagawa niyo ngayon dito, pag-upo, di ka na basta-basta napalakpak. Pinapalalim natin ang kaalaman ninyo. Para time will come, kahit anong klaseng challenges, discouragement ang abutan ka, hindi kayo maapektuhan.
Attitude. So, yung word na acne, Diyos ko, kalimutan mo na yan. Alam ko na yan, attitude. Iba ang alam sa narinig. Dalawang klase ang attitude o humility. Kapag bago kayo, mag-humble down kayo. Tama? Are you with me? Magpaturo sa nauna. Ang problema minsan, ayaw niyo magpaturo sa mga uplines. Why? Paano kung mas maganda ang buhay mo sa upline mo? Mas may pera ka, mas mayaman ka, mas matalino ka. Kaya yung problema ng ibang mga distributors, ganun, ayaw paturo. Yan ang problema ko before. Taas ang pride, taas ang ego, mayabang. Why? O konting background lang para sa mga first timer, para makarelate kayo sa akin. Pag kayo ay matigas ang ulo, pasaway, nagmamarunong, kala mo alam na lahat, yan ang start ng pagbagsak mo dito. Ba't ko nasabi sa inyo yun? Ito yung kwento ko. nineteen forty-five noon. <clears throat> Di ba ito kasama eh? Ano eh? Tayo no, di ba? Sa mga first-timers po, anong background ko? Yan, background ko muna. Dati po akong manager ng hotel. twelve years ako nagtrabaho sa hotel, dyan sa Midas, dating Hyatt Hotel. Uh, during the time, kapag ikaw ay medyo maganda ang position sa hotel, feeling mo okay ka na. Mister Limpin, sir, boss ang tawag sa akin. Then, may nung nag-invite sa akin. Ang nag-invite sa akin, desk clerk namin. His name is James. Tama? Siyempre, ikaw yung manager niya. Tapos desk clerk, pag inimbitahan ka, kasama ka hindi? Kasama ka hindi? Parang walang tao dito, eh, di ba? Bakit? Kasi ako yung boss niya, o manager niya. Second reason, during the time, wala pa siyang resulta. Eh, ang tao to see is to believe. Correct? So meaning, two weeks niya ako inimbitahan every day, ayaw ko maniwala sa kanya. Kasi wala siyang resulta. Pero bakit ako napasama kung ayaw ko maniwala? Umattend ako sa seminar dahil pinagbigyan ko lang siya. Taas ang kamay ng mga umattend dahil pinagbigyan ninyo yung mga sponsor niyo. Pinagbigyan o kahiyaan lang. Ako kasi kahiyaan lang o pinagbigyan ko lang yung sponsor ko. Kasi ang kulit. Kaya ang kulit. Kasi na magpunta katabi ko. Hindi ko pwedeng maiwasan kasi magkasama kami sa front desk. Na-imagine mo yun? Dumating pa yung time na nakakatakot na. Parang anino. Humahawak siya. Sir naman siya. So, ginagawa ko naman, inaasar ko. Layuan mo ako, masama ang espiritu. Kasi pag makulit, asarin mo. Hindi naapektuhan. Sir, aaraw-arawin kita. Hindi ka, pag hindi ka sumasama sa akin. Sabi ko, ayaw ko talaga niyan eh.
Sinigawan ako. Ang labo mo kausap, sir. Dinuduro ako. Ikaw yung boss. Gusto kong baliin, mga daliri niya, di ba? Ay, ba't ang labo? Sir, alam mo na ang pag-uusapan natin. Ako di ko ka alam. O di ba labo mo? Di ko pa nga alam, ayaw ka nang ayaw. Isang beses lang, sir. Pag di mo nagustuhan, promise, hindi na kita kukulitin. Isang beses lang. Pagkatapos nun, tapos na. Pag hindi mo nagustuhan. Isang beses lang, di ba? Pag hindi nagustuhan. Pero sir, imposible hindi magustuhan to. Pag bukas ang utak niyo. So, obligado ko buksan ang utak ko. Eto na, eto na, eto na, eto na. Dumating ako. Kahiyaan, seminar. Bakit ganito? Mas marami dito, five hundred, jump pa. Eh, late ako eh. Ano abutan mo? Power! Grabe! Sabi ko, yari na. Anong kulto ito? <laughs> Culture shock ang inabutan ko. Why? First day in my life. First time. Nakakita ko ng seminar na power, grabe payaman. Nakataas ang kamay. Mangiyak-ngiyak kami. Mukhang may mga tama. Na-culture shock ako. Kasi first time ko nakita ng ganun. Sa hotel, twelve years, walang ganun. Yung may mag-check-in sa'yo, may mga pangarap ka, isang milyon, isang milyon, walang ganun. So, na-culture shock ako. Imagine mo. Imagine may mga pangarap ka, isang milyon. May palakpak na, may wupa, kailangan sabay-sabay, kailangan sabay-sabay pa, di ba? Asar na asar ako sa seminar. Humahampas yung speaker. Dito! Yayaman kayo! Nag-ilag-ilag pa nga ako eh. Pamanuno eh. Two hours. Diba say two hours? Two hours ang seminar. Wala akong naintindihan. Ask me why. Ayaw kasing intindihin. Ang inaabangan ko, matapos magsalita ang speaker. Ganun pala yun. Iinom ka. Kahit ano ganda pag-usapan. Susupo. Kahit ano ganda pag-usapan, kapag hindi kayo interesado, walang papasok sa utak mo.
Tama.
And finally, sabi, sabi ng speaker, mga kaibigan, tapos na po ang seminar. Tutok na ngayon. Sabi ko, power!
Tapos na rin. Makakauwi na. Pero mas senaryo ha.
Hindi pa pala tapos.
Iniwan ko yung sponsor ko sa inis. Palabas na ako eh.
May sharer.
Tinawag pa kami. Ito, sandali na po. Bakit daw? Bakit na magkahiwa-hiwalay? Pero po akong tatawagin, nakalimutan ko kasi ang topic na bilog-bilog eh. Mga yumayaman, tama? Kailangan ko meron akong tawagin tao para magpatunay na may kitaan sa negosyo to.
Marketing plan.
Sabi ko, hindi pala tapos. Ang tinawag, ang tao to ay high school graduate, former security guard ng seven eleven. Ito parang pag-secure, kailangan. Meron, meron, meron na negatibo.
Alam na alam ko na kasi kasunod yan, memorize ko na.
Pero kami pumunta sa stage. Bukas secure talaga eh. Good morning, and para si Buday. Ako po siya ganito, high school graduate, dati security guard. Pero ngayon po, kumikita na ako ng two hundred fifty thousand pesos per month.
Alam mo, alam na alam mo na yung kasunod eh.
two hundred fifty thousand pesos per month? <laughs> Hindi ko pigilan. Hindi totoo yan. two hundred fifty thousand a month? <laughs> Hindi yan totoo. Hindi yan totoo. Pero yung dibdib ko, baka totoo. Baka totoo. Kasi yung utak ko biglang nagising. Mahirap manloko. Maraming tao eh. Para sabihin niya kumikita siya ng ganun at hindi totoo yun, delikado yun, panluloko yun. After niya mag-talk, backstage, pinuntahan ko, I still remember kung anong suot ko. Naka-long sleeve ako. Naka-necktie. Di ba? May, may imagine mo dyan? Necktie. Punta ako sa stage. Excuse me, my name is Arnel Limpin. Ha? Manager. Talaga bang dati ka lang security guard? Pinakita lumang I D. Aguila Security Agency. May pangalan, may picture din. Kamukha din yung picture, ang itim. Gano'n ka itim, yung picture parang top mark. Hindi ko kamukha. Pero magkano kinikita mo dito? Yabang mo pa eh. Mga two hundred sixty thousand plus. two hundred sixty thousand. Ah, every month to. Alam mo, kumamot na siya sa ulo. Hiyang-hiya. Alam mo sabi, sir, eh, bumaba na. Bumaba pa yun! Nagulat, nagulat, nagulat. Nagulat. Gising, gising! Hiyang-hiya! two hundred sixty thousand! Bumaba daw! Hiyang-hiya naman ako sa'yo, no? Bakit? Ladies and gentlemen, doon nag-start yun. Hindi ko kaya tanggapin. High school graduate, dati security guard, ba't gano'n ka lang kinikita? Nakakainsulto. Manager ako ng hotel. Wala pa yata sa thirty mil ang sweldo ko. Ano ginawa ko? Dahan-dahan kong tinanggal yung necktie ko. <laughs> Are you with me? Part-time, part-time. Challenge ako eh. The reason I got involved in networking business because of challenge. Part-time, part-time. After two months, I resigned from my job. I have a very, very promising career sa hotel industry. Two months, iniwan ko yun. Due ako for another promotion sa hotel. Ilang buwan na lang. Next rank ang manager position. Di ko tinanggap. Why? Yung papalitan kong manager, mas matagal sa akin. Walang magandang kotse. Nagre-renta sa bahay. Ang sabi ko, kung ano ang present niya, yun ang future ko. Tama? Yes! May future ba ako? Okay. Halimbawa lang, kung meron dito ngayong empleyado, rank and file ka, siyempre, ang goal mo, ma-promote kang supervisor, correct? Eh ngayon pa lang, tingnan mo yung buhay ng supervisor mo. Yun ang future mo. Gusto mo yung manager? Tingnan yung buhay ng manager mo. Kung anong stress level meron siya, yun ang future niya. In global, daan-daang libo, milyon-milyon ang kinikita ng mga top earners. Yun ang future ninyo. Ano ba?